To my channel. Guys, gusto kong i-share sa inyo dahil itong araw na to ay yung araw na pinaka hinihintay-hintay ko, okay? Once a year lang po to guys, kaya samahan niyo ako dahil mag-shopping muna tayo. Yan. Today is a Black Friday, kaya syempre excited po ako. Excited ako na mag walking-walking lang muna. Walking-walking nga, wala akong planong bilhin ngayon pero mas gusto ko lang yung mag-walking-walking po ako ngayon sa mall. Ayan, punta ako ng Macy's, punta ako ng Dillard's. Ayan, gusto ko lang mag-ikot-ikot. Wala naman akong specific na bibilhin pero parang tuwing taon na-excite ako dahil syempre Black Friday. Alam nyo na maraming sale ngayon. So, yun lang, isi-share ko lang po sa inyo. Samahan nyo ako ngayon guys. Punta tayo ng downtown. Ayan, alam kong maraming tao po ngayon. Ayan, mahilig kasi ako sa mga crowded eh. Yun, kaya kung saan yung sabi nga nila maraming tao, ayan, nakikiosyoso ako doon. So, huwag kayong umalis ngayon, nasamahan niyo ako at syempre isi-share ko rin sa inyo ang downtown. Ayan, I'm sure na namimiss nyo na naman yung view ng downtown dahil syempre maraming tao ngayon kaya gusto kong i-share sa inyo yung mga nagsha-shopping doon ngayon dahil alam kong maraming mga nagsha-shopping talaga ngayon. Karamihan yung mga iba, napapanood ko sa TV, ang nangyayari po, nag-aagawan pa po yan sila. Lalo na pagdating sa mga appliances. Pero syempre naman ako wala akong plano sa mga appliances. Ano lang ako, hanggang tingin-tingin lang ako ngayon. Yun, gusto ko lang mag-enjoy, gusto ko lang lumabas at medyo malayo-layo naman at makapagpahinga naman ako sa kaka-live ko. Kaya medyo gusto ko lang i-relax yung aking isipan. Okay? So huwag kayong umalis ngayon guys, samahan niyo ako. Okay? So stay tuned!
Mamaya pa.
Ayan, kung bakit pala yan may barricade. Kasi po, may parade po pala dito mamaya. Tama nga, katulad last year, meron silang parade dito. Ayan. Kaso hindi na kami makapag-antay niyan mamaya. Malamig, wala akong makapal na jacket. Kaya hindi ako pwedeng mag-antay ng ganong katagal.
40%.
Aba. Ba, napasok sa Victoria's Secret, oh. <laughs> Ha? Ayan. Sige nga, tingnan mo nga.
Ayan ba?
Parang ano nga.
Ito nga.
Yan yata yun. Nakita ko lang sa online. Ha? May sale nga yan. Ay ano. Nakalagay dito. Almost everything. Tingnan mo na nga yung ano, price niyan.
Ah, ang dami nilang mga sale. Ayan. So, ayan, napunta na kami dito sa Victoria's Secret.
Nabilhan mo ba?
Ha? Sino?
I need to send pictures of things so she'll get it for me.
Oo.
They were like, "Do you want to?"
Maganda? <laughs> Pang winter talaga siya. Puting.
99 siya eh. You okay?
Pag 99, magkano? Magkano na lang yung bathrobe nila?
Gusto ko ng ano, lotion. Doon tayo.
Tingnan mo nga yun.
So finding everything okay?
Yeah.
I'm gonna some questions about the sale. Like at the sale? It's like 99, but it doesn't say. Oh, I would guess 99. Yeah, I would say
Yung binili ko dati mabango yun. Ayaw ko ano bang ano. 40%. Diba? Mura ba?
40, oh.
5 for 40. Ito ang nabili ko para sa aking pangregalo. Ayan, kasi medyo sale lang siya, kaya makamura. Makamura ako ngayon. Kasi $50 yung aming halaga sa exchange gift. So, pwede na to guys, di ba?
Dito na naman kami ngayon sa Nike.
Ba't ang itim ko naman?
<laughs> Malay ko sa'yo. So, yan guys. Galing na kami sa Victoria's Secret. Ayan, may binili kaming gift. Ayan, pang-exchange gift. Ayan, pang-exchange gift lang ha. So, andito na naman kami ngayon sa Nike. Ayan, kung makikita nyo. Wala lang. Alam nyo na, tingin-tingin lang kami ni Kayla. Hindi naman kami bibili ng sapatos kasi meron na kami. <laughs> Sabay ganun. Daming tao. Ayan, kung nakikita nyo. Daming tao talaga. At saka, nasa pila kami guys. Ayan, pagpasok pa lang dito. Ayan, ayan o, nakapila kami.
Gusto ko ng Shake Shack. Shake Shack
Mamaya kasi mamaya. Shake, shake siya pa dyan. Ayan, kung makikita nyo doon din sa Bed and Bath Beyond. Ay, tama ba?
Bath and Body Works.
<laughs> Mali pala yung sinabi ko. Ha?
Bath and Body Works.
Yan, sa Bath.
Bed Bath and Beyond pang
<laughs> Oo nga. Sa Bath and Body Works, pila rin po doon bago ka makapasok sa loob. Pila rin sila. Dapat punta kami doon eh, kaso hindi na lang kasi mahaba yung pila nila. Dito na lang kami. Magliwaliw kami rito sa Nike na to. Ay, tingin-tingin lang.
Ay. Ay.
Welcome to Downtown Summerlin. Shopping mode muna tayo, ha.
The dogs.
Ayan, tapos na po kami sa Victoria, tapos na kami sa Nike. Ngayon, punta naman kami sa Macy's.
Ay.
Kaya, meron kaming hahanapin sa Macy's na hindi namin mahanap sa iba.
Gaya ng?
Gaya ng <laughs> wala lang. Pabango. Lancome yung makeup ko na meron ako ah. Lancome yun, Lancome.
Oo nga. 50%. Tingnan mo nga. Pambata yata. Ha? No, that. Yung jacket. Oo nga. Cute. Pambata? 50%. Ayan guys. Ayan. Naabutan na kami ng gabi. Ayan. Ito na yung view po rito namin ngayon. Ayan. Gabi na. Siyempre. Tapos na po kami mag-shopping. Pauwi na po kami ngayon guys. Yan. Tinaantay na kami ng aming kasama. Ayan. Marami pa ring tao. Yan. So, at mukhang may dadaanan pa itong kasama ko. Ay, nako. Naalala na naman niya yung Sephora. Sephora, ayan. May titingnan na naman siya doon. Yan. Ito yung isang kasama. Daming tao. Oops. Na-stuck ako. Ayan. Mamimili pa yan. Meron na naman niya naisip kung ano-ano na naman yung naisip niya rito. Ano na naman kaya ang binabalak niya? Lagot tayo ngayon. Butas na naman yung bulsa natin ngayon. Tatawa-tawa ka pa dyan, ha? Ano na naman yan? Tingin nga. Ay, ang cute niya. Sandals, oh. <laughs> Ang ganda, diba? Kaso hindi siya sale. Yan. Walang masyadong sale dito sa ano nila, mga makeup. Yan. Pero ang daming tao. Bakit ba napakasikat itong place na to, ha? Magandang quality ba talaga to? Meron akong nabili rito. Ano ba yun? Mascara at saka eyeliner. Ayan, meron ako rito kaso hindi ako talaga fans ng brand na to. Gusto ko lang yung mga mumurahin lang. Alam nyo na, di ba? Di ba guys, wise lang tayo. Need lang natin ng mumurahin. Hindi pa talaga siya tapos mag-shopping. Meron pa talaga siyang tinitingnan dyan. Grabe talaga tong batang to.
And guys, finally nakauwi na rin kami. At oh my God, it's long time. Ayan, mga ilang oras kami nag-ikot-ikot doon sa pinuntahan namin. Pero nag-enjoy naman po kami. So, ayun lang, kauuwi lang po namin. Kaya Marami kaming inikutan. Hindi na kami nanood ng parade. Meron silang parade doon pero hindi na kami nanood kasi malamig. Ito lang ang suot ko pero sabi ko nilalamig na ako. So hindi ako pwedeng magbabad sa labas. So yun lang guys, at sana na-enjoy rin kayo sa shinare ko na video na to. At ako'y natutuwa dahil parang na-relax din yung utak ko. Kaya yun, minsan, paminsan-minsan talaga maganda talaga yung mag-relax ka, di ba? So yun lang, ito lang ang ma-share ko sa inyo itong araw na to at sana nagustuhan nyo, okay? So abangan nyo na lang ulit yung aking susunod na mga video at sana huwag kayong magsawa, okay? So yun lang ang masasabi ko. Thanks for watching. Mabuhay!